Hi! Nagbabalik muli ang Angel ng Buhay Ko para kilalanin na naman ang isang angel, si Kuya Noe. Sa kabila ng kanyang sitwasyon ay marami siyang natutulungan at nabibigyan ng inspirasyon. Kaya naman siya ang susunod nating sasurprisahin. Let's go!
Si Noe, siya yung napagkakatiwalaan namin sa looban namin. Siya yung nagbabantay, nagiging guard namin.
Ang masasabi ko lang kay Noe, masipag siya, matulungin, at mapagmahal sa mga pamangkin. Simula nung maliit pa, siya ang nag-aalaga hanggang sa lumaki.
Si Lolo Noe po ay palagi po siyang masaya at palagi po namin siyang kasama. Palagi niya po kaming pinaprotektahan.
Angel ng buhay ko si Noe kasi kahit pinanganak siya ng ganyan, hindi normal, yung pananaw niya sa buhay, masaya. Hindi siya nawawalan ng pag-asa. Makikita mo sa kanya yung lakas ng loob. Yung mga ginagawa ng normal, kaya niyang gawin din. Palagi siyang masaya.
Kaya palagi po kaming masaya kapag kasama po namin siya.
Hello po, kayo po ba si Kuya Noe? Yes po, ako po si Ben. Nandito po kami para sorpresahin kayo. Kasi ayon po sa mga kamag-anak nyo, kayo daw po yung angel sa buhay nila. Kaya, eto, may mga papremyo kami sa inyo! Pizza! Ayan, syempre kumpleto yan with chicken, pasta, dessert, at drinks. Meron pa pong AngelsPizza merch. Yay! Meron pa po tayong gift certificate at APC card from AngelsPizza. Ayan. At meron pa pong cash! At syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa dahil meron pa po insurance para kay Kuya Noe from Mercantile in partnership with AngelsPizza!
Hindi ko in-expect na darating kayo, hindi ko talaga alam. Akala ko birthday ko na eh. <laughs> Ang masasabi ko lang, kahit na may ganito ka itsura, pakita mo kung ano kaya mo. Pakita mo kung gaano kalakas ang loob mo. Yan ang importante. Kasi kapag ka oras na nawalan ka ng pag-asa sa buhay, wala, talo ka. Hindi ka dapat mawala ng pag-asa kahit may ganito ka itsura. Pakita mo sa kanila mga kumpletong kamay, paa, ang ginagawa ng mga normal, kayang-kaya rin namin yan.
Ikaw, meron ka bang kilalang angel sa buhay mo? Share this video, tag mo sila, at i-comment mo na rin kung bakit sila ang deserving na masurpresa namin sa susunod na episode ng Angel ng Buhay Ko. Muli ito si Ben Espina na nagsasabing kahit saan, kahit kailan, sama-sama sa AngelsPizza!